Ay exactly talaga. Exact na exact. Walang labis, walang kulang. 4 o'clock.
Hindi lemon pasta ba?
Ito yung ating kakainin for today's video.
Ang sarap siya. Bakit inayawan niya? <laughs>
Ang lemon pasta.
Hindi niya alam na lemon pasta yan.
Ha?
Hindi niya alam.
At ang ating breast chicken. Let us eat. Instead na pansit, let us eat pasta. Pag pasta lover ka. Pasta lover ka gid eh. Alangan mo ito ay. Sarap. Pero ang dami nito ba?
Yan yung inayawan ni Bakekang.
Ha?
Inayawan ni Bakekang.
Hmm. Inayawan niya yung sarap. <laughs>
Niluto to sa amo.
May manok man ako na nilabas para i-adobo.
Inayawan man niya. Ngayon,
Wala na akong time. Ang dami ko palang niluto. Kasi iba yung pagkain ni Fatma, iba yung pagkain ni Buang, iba yung pagkain ni Yusef, iba yung pagkain ni Orang, iba yung pagkain ni Alia. Lahat sila nag-request ngayon. Tapos iba yung pagkain ng nagtatrabaho, iba rin yung pagkain ng driver.
ah!
Mm-hmm.
Hindi sila kakain ng marag diay.
Sino?
Sila, ayaw nila. Kung marag diay lang man, bibili na lang sila ng rasam. Sabi ko, wag na, ipagluto lang ko na lang kayo ng egg curry ba. Ang dami kong niluto ngayon. Kaya, imbes na mag-adobo ako, wala na. Pero andun pa yung manok. Luto mo mamaya.
Mamaya na. Okay.
Para dinner ba? Ano siya no? Naubos ni Alia yung sa kanya eh.
Inayawan ni Bakikang sarap.
Oo. Hindi niya alam na lemon pasta kasi yan.
Tapos iinuman natin ng laban kahit walang ipinaglalaban. Lalaban tayo kahit walang kalaban.
Kulang 7 Up.
Ha?
Ayaw ng partner niya ng 7 Up?
<laughs> Baka gusto niya magtago.
Nagparinig-rinig.
<laughs>
<laughs>
Andyan kasi si Mama Kibira sa sala <laughs> natulog.
Mano ka na. Kumuha ka na.
Nahiya pa ang ano. Anong 7 Up na marami?
Ah, wala. Yung lang yung mais mo.
<laughs> Alam ko kasi sabi, akong pinakabata dito.
Oo.
Wala akong sinabing ganyan, ha?
Hindi, totoo naman eh. Gutom man ako. Kasi madaling araw pa ako kumain eh.
Kahit pasta lang, wala nang ulam, masarap.
Sana, ang ano kapatid ko?
Ito ay ang lemon pasta.
Ito na lang adobo yung ay. Ito na lang.
Adobo. Adobo na. Yan lang yung tira. Yan pa sa stock room ata.
Ito na lang.
Wala na sa stock room 7 Up ga?
Hindi na naman lang tayo.
Talaga?
Ang natira sa ating gabundok na pasta. Nadaan siya sa storytelling. Ay, busog na ko. Walang buhok ko. Charan! Ang ating kulot.
Nanindog. Igutom ako kay na pa sa kusina. Pero daghan kay kong trabaho, tamad ko magsulo kay kung magkaon ko, tamad na ko magtrabaho. Kalimtan na nako ba na akong trabaho.
Nalipatan ko sa kwarto ni Mariam. Buti na lang binalikan ko ba.
Ah.
Wala siyang tubig. Yung mga matara niyang mga maliliit dito.
Ah.
Wala.
Mariam, kwarto ni Mariam. Si Alia, sa barada daw kuno kumakuha tubig. Pag ara siya, sa barada kumakuha. Pag wala siya, ay, aburo na ko tubig sa <laughs> bote. Kainis ako, mababa lang ako para kumuha ng tubig. Kakapagod umakyat baba sa hagdanan.
Pero alaga ko, mga alaga ko. Kabalo sila sang lasa sang barada, kag hindi ba?
Aga.
Si, ano yung bunso?
Ah.
Yung everyday na dala niya, ng matara niya.
Barada na.
Barada lang na.
Dami yung in-order niya.
May pera kasi siya. Nagsipag kasi siya magtrabaho nung nakaraan eh. <laughs> Kaya marami siyang pera.
520 na pala ngayon.
Pag sumasahod kasi siya, pag magtrabaho.
Okay, bye.